Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa ating sasakyan at ready na naman yung ating mga ero-rolling ngayong araw ng Lunes. Marami-rami rin dala natin ngayon at kailangan nating magbayad ng sasakyan at kailangan natin kumita siguro ng twelve thousand ngayong araw na to para makapagbayad tayo ng sasakyan. At ito guys, kompleto yung mga dala-dala natin, may itlog, asukal, at mga asin, mantika. Ayan guys, at mga bawang natin na repack, tapos bagoong. Ayan, halos kompleto. At ngayong araw guys ay uh, isinishare ko lang sa inyo yung ating mga dala-dala ngayon. Tapos mamaya ay magbabayad tayo ng sasakyan. Ayan. Update lang tayo guys. Ayan, at halos wala pa tayo sa kalahati ng pagro-rolling, pero kalahati na, halos kalahati na rin yung naibenta natin guys. At naka walong libo na kaagad tayo. Medyo maganda-ganda yung ating bentahan guys. Ayan, at ito nga yung ating lagay. Yung mga itlog ay halos nakahalatian na rin natin. Halos malaki-laki na rin yung benta natin. Halos naka nine thousand na rin tayo sa ating benta ngayon. At ito nga guys yung lagay. Medyo maganda-ganda. Mamaya update ko ulit kayo pag uwi natin. At ito nga guys, kadarating natin galing nag-rolling ngayong araw ng Lunes. At ito guys yung uh, sitwasyon sa ating sasakyan ngayon. Halos nakarami rin tayo. Siguro meron tayong mga seventeen thousand na benta ngayong araw na to. At ito guys, papakita ko sa inyo yung ating mga sales ngayong araw ng Lunes kasi medyo maganda-ganda talaga yung sales natin. Sa, sa one point five natin guys ay halos maubos din yung one point five natin. Ayan, dami natin na benta ngayon. At sa ating asukal na nasa tatlong crates ay halos nabawasan na. Ayan, bawas pa rin yung isang crates natin. Ayan, halos nasa mahigit dalawang crates yung naibenta natin una sa two hundred pieces mahigit. Yung ating itlog halos ma-sold out. Unti na lang din yung mga natira. At sa ating mantika na nasa bote guys ay halos mahigit tatlong crates din yung naibenta natin. Siguro total na one hundred pieces na bote din yung naibenta natin kasi thirty-two pieces ang laman ng kada isang crates, ninety-six na yung isa.
Very good.
Tapos ayan guys, meron tayong halos nasa ninety-nine pieces, ganyan yung mga naibenta natin. Ayan guys, at marami-rami rin tayong naging benta ngayon sa araw na to. Ito rin yung ating sitwasyon sa ating, marami tayong mga nauhulog na paninda kasi nakasabit lamang ito kaya na, malimit siya nahuhulog at nasisira na nga yung iba guys. Ayan, ayun pa yung ibang tina natin na nagkandahulog kaya hindi ko na talaga sinasabit yung ating mga ibang paninda at dito na lamang kasi kadalasan lagi siya lang nahuhulog at lagi ko na lang pinupulot at nasisira pa.
Ayan guys, at marami rin tayong nabili na naman mga bote. Ayan, napapalitan yung mga bote nating nawawala parati.
Nice.
At sobra-sobra pa. At alas dos na nga rin tayo nakabalik dito sa ating bahay. At ito guys yung ating benta sa araw na to. Medyo maganda-ganda kasi medyo naka seventeen thousand tayo at magbabayad na naman tayo ng sasakyan ngayong araw na to guys. Ayan. Halos puro buo yung ating benta ngayon. Ayan, one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Ayan, sixteen five yung buo natin. Meron pa tayong mga, meron pa tayong mga tagi isang daan dito guys. Oh. one, two, three, four, five. Ayan, seventeen. seventeen thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, eighteen thousand yung naging benta natin o nineteen thousand kasi marami tayong coins doon sa harapan ng sasakyan na naman. Ayan, kaya mas maganda talagang magbenta o mag-rolling kasi medyo talagang masasabi kong malakas yung maging bentahan natin. Ayan, sa simpleng rolling na to guys ay marami tayong kinikita at kaya nating suportahan yung pangbayad natin ng sasakyan.
Oh yes.
Ayan, uh, ten months na lang at malapit na tayong matapos. Uh, kapag, uh, kapag bayad tayo ngayon ng ating sasakyan ay nine months na lang. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan at malapit na natin siyang matapos guys. At ito guys, araw-araw, laging ganito yung ating sitwasyon sa coins na to. Napakarami. Ayan, meron tayong one thousand pesos na naman na coins. At ito pa, mahigit pa. Ayan, marami pa rin tayong coins. Kaya bibilangin natin kung ilan ba talaga tong coins natin. Ayan, sobrang dami. Halos nakapag-sales din tayo siguro ng mga kulang-kulang twenty thousand o nineteen thousand mahigit yung naging sales natin guys. At ito nga guys yung kaganapan ngayong araw ng Lunes guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito si Kuya Tindero Vlogs. Kunting tiyaga lang, matatapos na rin natin yung ating sasakyan. At nine months na nga lang guys. Ayan, maraming salamat.